Para sa aking balitang showbiz, pinagbawalan muna magsalita si Charo Santos matapos na mawalan ito ng boses isang umaga pagising niya. Ayon sa actress T V host, bumagsak ang kanyang immune system dahil sa kaliwa't kanang trabaho, kaya't pinagsabihan siya ng kanyang doktor na wag muna magsalita ng ilang araw para mas mabilis umano ang kanyang paggaling. Sa pamamagitan ng kanyang Instagram video, ibinalita ni Charo ang nangyari sa kanya kung saan nagulat daw siya dahil pagising niya ay wala na siyang boses. Siguro ayon kay Charo ay dahil sa back-to-back taping niya ng Batang Quiapo at may military training pa siya kung kaya't bumagsak ang kanyang immune system. Dahil sa nangyari, kung kaya't binigyan daw siya ng strict instructions ng kanyang doktor na huwag magsalita at kahit bumulong man lang, kaya't hirap na hirap daw talaga siya noong field training exercise niya. Kinailangan niya raw gumamit ng whiteboard at pentel pen kung makikipag-communicate siya sa kanyang commanding officer at sa mga military training instructors kung saan mabuti na lang daw at nakagraduate siya. Sa ngayon daw ay unti-unti nang bumabalik ang boses niya dahil sa mga gamot na iniinom niya kung saan umaasa raw siya na by next week ay bumalik na ng tuluyan ang kanyang boses.